What's up, madlang people? My name is Ronnie, ang casino dealer ng Dasmariñas, Cavite.
Casino dealer.
Oh.
Casino
Oh.
Kasi naku, ang dami ring mga nakasanlang motor dyan.
dealer.
No.
May motor ka ba?
Meron po.
Ah, Mio.
Mio.
Ay,
Ay, naku.
Ay!
Ay!
Mio.
Pero
Tomboy yan.
cash po
Pero,
Joke lang.
yun, cash.
Cash. Oh. Wala nang
akas.
Cash.
utang. Oh.
Oy, wala naman tayong judgment sa mga naghuhulog.
Wala.
Siyempre, yung iba,
Opo.
Oh.
yun ang kaya nila eh. Kasama yun sa kanilang
Correct.
Oo.
pinagbubunuan every month. Pero good for you, cash yung sa'yo.
Tama po. Opo.
Ilan taon ka na?
29 po.
20 na. Nakailang girlfriends ka na?
Oh, kasing edad si Fatima.
Tatlo po.
Ah, tatlo. Iisa din ang lanera ng mga jowa mo.
Eh, mga
Panong llanera po?
Yung hulmahan ba?
itsura, yung mga
Ah,
Hulmahan.
tipo mong babae, isa lang ba?
ay ano po, hindi po kasi ako bumabase sa itsura.
Lalagyan ng leche flan.
Hulma. Lian, specific.
Lalagyan ng leche flan.
Ginawa mong ube yung mga jowa niya.
Iisang <laughs> leche plan.
Opo, ayun po, hindi po kasi ako bumabase sa itsura kasi yung love po kasi, di ba, bigla mo pong nararamdaman po yun eh. Hindi ka titingin. Pero sa umpisa, tumitingin ka. Pero kapag tumagal, ang magbe-base ka sa inside po.
Ayan. Di, tinatanong lang naman namin kung iisa itsura nila. Kung hindi, okay lang naman yun.
<laughs> Sorry, sorry po, sorry po.
Yes or no lang yun, yes or no.
<laughs> Ah, yes sir.
Oo.
Yes po. I know.
Ah, yeah.
No.
Ano?
Ano?
Ano ba talaga?
No, no.
Oo. Hindi daw kasi bumabase sa panglabas na anyo.
Opo.
Pick up line. May pick up line ka kay Fatima.
Meron po.
Ibagsak mo yan.
Fatima, bintana ka ba?
Ginawang bintana si Fatima.
Pwedeng pasilip kung may lugar ako sa puso mo.
Huwag lang magka...
Pasilip.
Hindi pala. Eto na, searchy number 2. Magpakilala ka na.
Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga pala si Jess, 28, ang probinsyanong freelancer ng Naga City, Camarines Sur.
Oh, hello.
Hi.
Si Direk GB pala, pinasali mo po.
Eh, kasi tapos na yung birthday ng anak niya.
Hindi mo na anak niya.
TV yan! Si Jess yan!
Joke lang yun.
<laughs> Hindi Direk GB yan.
Buti nakasabol ka dito.
Si Jess. Jess ba?
Yes.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Ah.
Jess, ano pinagkakaabalan mo sa buhay?
As of now, nagpa-process ako ng application ko working abroad. Pero while doing that, nag-freelance-freelance ako.
Abroad. Mahaba yung biyahe gusto mo o maiksi lang?
Depende, as long as makakapag-generate ng malaking income.
Yun.
Yun yung importante ro.
Oh.
Feeling ko, maiksi na.
Yung pantalon mo, depende lang rin yan kung kailan.
<laughs>
Oh.
Bakit? Di ba ba trip?
Uso yan.
Oo, maganda.
Mm.
Ah, yeah, fashionista nga siya.
Oo.
Mm-mm.
Mahaba pa nga eh. I-try mo yung hanggang dito lang.
<laughs>
Pedal
Knickerbocker.
Bitin na bitin.
pusher.
Puruntong na yun eh.
Knickerbocker. Yung gano'n. Maporma si Jess, no?
Yeah.
Mahilig ka ba rin ba sa mga babaeng maporma?
Oo.
For me, okay lang naman kung simple lang or maporm. Pero much better kung meron din siyang sense of passion.
Yun.
Mm.
Naka-crop top.
Passion <laughs> daw.
Oo nga.
Charot lang.
Passion. <laughs> Oo.
<laughs>
Ako kasi mahilig ako mag-crop top ngayon.
Oh?
Talaga ba?
Ay.
Nasaan?
Oo.
Bakit mahaba yan?
Nasa top yung maigsi. <laughs> Sa tuktok yung bitin eh.
Patingin naman, oh.
Wag!
Wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo. Kailan ka pumasa ng UPCAT? <laughs> Nag-UPCAT ka pala. Anong pick up line mo, Jess?
Fatima, nadala mo ba yung pinapadala kong bond paper?
Ay, tang utos pa. Kakikilala mo lang, nag-utos pa.
Boss pala siya eh.
Pakiulit, please.
Nadala mo ba yung pinapadala kong bond paper?
Bakit?
Para naman makuha ko na yung papel ko dyan sa buhay mo.
Wow. Pala yun eh.
Papel. Di pa nga bayad yung motor.
Thank you, Jess. Ito naman si Searchy number 3, Reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Jace, 28, ang rakiterang host ng Pangasinan.
Ano racket mo? Raketerang host kasi siya eh. Ano racket mo? Hosting.
Saan ka nag-host?
Sa mga ano po, birthday, Kasal, opo.
Sa garden. Nag-host sa garden.
Host yun, hindi yun host.
Halaman. Nag-host sa garden.
Yun.
Host. Birthday.
Opo, kumakanta rin po ako, nagpa-pageant, ano, mumadaling din po.
Ang daming ang racket.
May ganap.
So maraming makakalkal sa Instagram ng mga picture mong nakabrief. Ganun.
<laughs> Hindi mo,
Sa Instagram, paglabas ng mga searches, ayan, nakakalat na sa Instagram, nakakalkal na alam.
Meron na naman
<laughs> Okay. So, ilang taon ka na ulit? Sorry?
28 po.
28. Nakailang girlfriends ka na?
Tatlo po.
Tatlo. Anong pick-up line mo para kay Fatima?
Fatima, alam mo, dapat mo matutunan mahalin yung sarili mo.
Bakit?
Para makaalis na ako dito. <laughs> Ayaw pala sumali. Bakit daw?
Kasi kung hindi, ako yung gagawa nun sa'yo.
Okay, sakto naman sila.
Oh, laban na laban ng mga pick-up line.
Ace, kamusta ka dyan? Okay ba sa'yo yung mga boys? Pasado naman sa palagay mo?
Sakto lang ho.
Ah, sakto lang.
Sakto lang pala eh.
Pagdating sa pormahan, sino pinakagustong porma ni Fatima dyan?
Siguro
Thank you, thank you.
Wala pa eh.
Wala ba?
Sino, sino?
Siguro aring number 1.
Bakit? Bakit si number 1?
Aring number
Ayos naman ang forma niya.
Taga Batangas ka, di ba? Nakatikim ka na ng kaping barako. Ang lakas kasi nun. Ba't hindi mo natikman yon?
Buti na in-offer mo, hindi balisong.
Kahit sa kalsada may mga ganon eh.
Huwag na. Hayaan mo na si Ace.
Wala.
Huwag mo nang ano yung si
Mas pipiliin niya ang lambanog.
Hindi nakatikim yata ng kaping barako.
Baka nakabarek.
Tuba.
Oo. Puro ka milk tea inabot mo.